Ika-isandaan at anim na kabanata. Purihin ninyo ang Panginoon. O mangagpasalamat kayo sa Panginoon, sapagkat siya'y mabuti, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sinong makapagbabadya ng mga makapangyarihan gawa ng Panginoon, o makapagpapakilala ng buo niyang kapurihan? Mapalad silang nangag-iingat ng kahatulan, at siyang gumagawa ng katuwiran sa buong panahon. Alalahanin mo ako, O Panginoon, ng lingap na iyong ipinagkaloob sa iyong bayan. O dalawin mo ako ng iyong pagliligtas, upang makita ko ang kaginhawaan ng iyong hirang, upang ako'y magalak sa kasayahan ng iyong bansa, upang ako'y lumuwalhati na kasama ng iyong mana. Kami ay nangagkasala na kasama ng aming mga magulang. Kami ay nangakagawa ng kasamaan. Kami ay nagsigawa ng masama. Hindi naunawa ng aming mga magulang ang iyong mga kababalaghan sa Ehipto. Hindi nila inalaala ang karamihan ng iyong mga kagandahang loob, kundi naging mapanghimagsik sa dagat, sa makatwid bagay sa dagat na mapula. Gayon may iniligtas niya sila dahil sa kanyang pangalan, upang kanyang maipabatid ang kanyang matibay na kapangyarihan. Kanyang sinaway naman ang dagat na mapula at natuyo. Sa gayoy, pinatnubayan niya sila sa mga kalaliman na parang ilang. At iniligtas niya sila sa kamay ng nangagtatanim sa kanila, at tinubos niya sila sa kamay ng kaaway. At tinabunan ng tubig ang kanilang mga kaaway. Walang nalabi sa kanila kahit isa. Nang magkagayoy sinampalatayanan nila ang kanyang mga salita. Inawit nila ang kanyang kapurihan. Nilimot nilang madali ang kanyang mga gawa. Hindi sila naghintay sa kanyang payo, kundi nagnais ng di kawasa sa ilang, at tinukso ang Diyos sa ilang. At binigyan niya sila ng kanilang hiling, ngunit pinangayayat ang kanilang kaluluwa. Kanilang pinanaghilian naman si Moises sa kampamento, at si Aaron na banal ng Panginoon. Ang lupa ay bumuka at nilamon si Datan, at tinakpan ang pulutong ni Abiram. At apoy ay nagningas sa kanilang pulutong, sinunog ng liyab ang mga masama. Sila'y nagsigawa ng guya sa Horeb, at nagsisamba sa larawang binubo. Ganito nila pinapagbago ang kanilang kaluwalhatian sa wangis ng baka na kumakain ng damo. Nilimot nila ang Diyos na kanilang tagapagligtas, na gumawa ng mga dakilang bagay sa Ehipto. Kagilagilalas na mga gawa sa lupain ng Cham at kakilakilabot na mga bagay sa dagat na mapula.
Kaya't sinabi niya na kanyang lilipulin sila, kung si Moises na kanyang hirang ay hindi humarap sa kanya sa bitak, upang pawiin ang kanyang puot, upang huwag niyang lipulin sila. Oo, kanilang hinamak ang maligayang lupain. Hindi nila sinampalatayanan ang kanyang salita, kundi nangagsiungol sa kanilang mga tolda at hindi nangakinig sa tinig ng Panginoon. Kaya't kanyang isinumpa sa kanila na kanyang ibubulid sila sa ilang, at kanyang ibubulid ang kanilang binhi sa mga bansa, at pangalatin sila sa mga lupain. Sila'y nangakilakip naman sa Diyos-Diyosang Baal Peor, at nagsikain ng mga hain sa mga patay. Ganito minungkahin nila siya sa galit ng kanilang mga gawa, at ang salot ay lumitaw sa kanila. Nang magkagayoy, tumayo si Finees at gumawa ng kahatulan, at sa gayoy tumigil ang salot, at nabilang sa kanya na katuwiran sa lahat ng salit-saling lahi magpakailanman. Kanilang ginalit din siya sa tubig ng Meriba, na anupat naging masama kay Moises dahil sa kanila, sapagkat sila'y mapanghimagsik laban sa kanyang diwa, at siya'y nagsalita ng walang pakundangan ng kanyang mga labi. Hindi nila nilipol ang mga bayan gaya ng iniutos ng Panginoon sa kanila, kundi nangakihalo sa mga bansa, at nangatuto ng kanilang mga gawa, at sila'y nangaglingkod sa kanilang mga Diyos-Diyosan na naging silo sa kanila. Oo, kanilang inihain ang kanilang mga anak na lalaki at babae sa mga demonyo, at nagbubo ng walang salang dugo sa makatwid bagay ng dugo ng kanilang mga anak na lalaki at babae na kanilang inihain sa Diyos-Diyosan ng Kanaan, at ang lupain ay nadumhan ng dugo. Ganito sila nagpakahawa sa kanilang mga gawa, at nagsiyaong nagpakarumi sa kanilang mga gawa. Kaya't nag-alab ang pag-iinit ng Panginoon laban sa kanyang bayan, at kinayamutan niya ang kanyang pamana. At ibinigay niya sila sa kamay ng mga bansa, at silang nangagtatanim sa kanila ay nangagpuno sa kanila. Pinighati naman sila ng kanilang mga kaaway, at sila'y nagsisuko sa kanilang kamay. Madalas na iligtas niya sila, ngunit sila'y mapanghimagsik sa kanilang payo, at nangababa sila sa kanilang kasamaan. Gayon may nilingap niya ang kanilang kahirapan, nang kanyang marinig ang kanilang daing. At kanyang inalaala sa kanila ang kanyang tipan, at nagsisi ayon sa karamihan ng kanyang mga kagandahang loob. Ginawa naman niyang sila'y kaawaan, niyaong lahat na nangagdalang bihag sa kanila. Iligtas mo kami, O Panginoon naming Diyos, at pisanin mo kami na mula sa mga bansa, upang mangagpasalamat sa iyong banal na pangalan, at mangagtagumpay sa iyong kapurihan. Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, Mula sa walang pasimula hanggang sa walang hanggan, at sabihin ng buong bayan, siya nawa. Purihin ninyo ang Panginoon.